Gabi na. Ay. Hello, Mari. Ito. <laughs>
Jenny, bumibili ng ulam.
Oh, bumibili ng ulam para kay Nanay Marita ba?
Gusto, gusto niya Ate Jenny lagi fried chicken eh.
<laughs> Bawal kay Nanay Marita. Uy, naunsa na gud ni na, samot na.
Bilang mong baka para gumaling.
Ha? Oo nga, wala na dito. Tingnan mo, yan na lang ulam. Yan na lang. Uy, nabasa na talaga. Mars! Pabili! Wala man ano. Ulam kay Nanay Marita.
Yung nag-wheelchair?
Ah, ah. Mari! Sana ba yun? <laughs> Ando pa, busy pa yung bibilihan ko ng ulam. Hi, Marcy! Bumalik na lang ako. Kasi doon, wala na doon mga ulam, lahat.
Oh, ano daw sabi?
Eh, ano na lang? Ito na lang, may gulay naman to na, Mars.
Oo.
Mm-hmm. Magkano yan, Mars?
fifty isang order na lang yan.
Ah, fifty. Sige, Mars. Salamat, Mars. Ayan.
Sino ba yan? Si Marita?
Wala. Oo, kay Nanay Marita, bigay ko ulam para ganahan magkain ba, mag, ano siya, ma-energetic.
Nasa ba si ano? Si Atan?
Ah, nandyan. Nandyan ngayon. Kauwi lang ngayon ni Atan. Yan, si Mariko.
Nangangalakal?
Mm, ano, minsan. Minsan siya pag ano, pag halimbawa na,
Walang ano?
oo, pag ano, ko, ay Atan, mag-ano ka, maghanap buhay ka rin halimbawa. Minsan, naabot-abutan ko rin siya. Kahit pa paano. Hello, may, salamat sa nagna, nagmamahal na, magma, salamat sa nagmamahal, mahal na mahal. Ingat lagi, ingat. Yan si Marcy. Inubos na ni Marcy ang ulam.
Meron na siyang kanin.
Ah, kanin, ano, may kanin ako sa bahay. Bigyan ko na lang siya ng kanin. Hindi nagsasaing, binigyan, binilihan ko ng ano, yung uling ba, nakaraan, mayroon naman bigas, madami silang bigas. Eh, hindi nagsasaing si Atan. Kaya tamad masyado. Kaya ang gawin ko, bigyan ko na lang ngayon ng kanin. O, dito, uwi muna ako. Pauwi na ako mga kamigo, kamiga. Pauwi na ako, gabi na eh. Layo pa ng lalakarin ko.
Sa bahay kasi may ulam kasi ako doon, paksiw na bangos. Eh, pangatlong araw na ngayon, eh, alam naman, di, di, di man ako namamalingki kasi ano yung mga gulay-gulay doon sa taas, pinangano ko, tapos bigyan ko si Atan, ayaw niya. Maarte talaga, gusto niya karne. Hindi man pwede. Kaya ang ginawa ko, may paksiw pa naman ako mga kamigo-amiga, yun na lang ulamin ko kailangan ubusin. Kasi nakaano naman sang suka. Masarap naman siya, maraming suka, tapos may kamyas. Na lang ulamin ko. Maglalakad muna ako kasi layo-layo pa mga kamigo-kamiga. Layo pa ng lalakarin ko. Ginabi na talaga kasi malayo yung bilihan dito ng ulam. Mag-shortcut na lang ako, mag-shortcut. Mag-shortcut ako. Oh. Kapoy. <laughs> Hinihingal ako maglakad. Maya-maya na lang uli. <laughs> Umuulan kasi. Lakad pa rin kasi ano. Layo kasi yung bilihan ng ano. Ulam. Gabi na. Gabi na, gabi. Boboy. Saan muna ako, boy? Yeah! Ako muna. Gabi na. Ito na ako malapit sa bahay. Ay, kapoy. Oh, Atan. Ulam ni nanay. Ilagay mo yung ulam sa ano? Sa mangkok o mamaya, mamaya na. Ah, mamaya na. Bibigyan. Wala akong kanin. May kanin ka dyan? O, kuha akong kanin. May lagayan ka dyan. Wala pa rin, ha?
Hugasan ko na.
Mamaya mo na ilagay dyan pag kumain si nanay, ha? Kuha mo na akong kanin. Sige, akit mo na ako sa bahay. Tan ah! Ito na yung kanin. Mainit-init pa yung kanin. Dinamihan ko na. Ah, kain kayo doon na nanay. Sarap yan, oh. Tingnan mo, meron pang ano. Pagtukag kunti pa, oh, di ba? Ano, kakain na ba kayo?
Saan kakain?
O, pakainin mo muna si nanay. Tapos ano?
Ha?
Kakain ka na, nay, o mamaya ka nakakain?
Wala mana.
Ah, mamaya na daw siya kakain. Sige, sige. At least, nabilihan ko na ng pagkain, ha? Mamaya na daw si nanay kakain. At least, nabilihan. Tan, ma'am, eh, ano mo? Oh, yan, oh.
Oh, hindi na
Ulam at saka kanin, no? Binili ko ang ulam. Okay na may gulay, oh.
Kainin pa bago mo
Oo, sige tan, mamaya na pakainin si nanay kasi mamaya na daw siya. Kakain ka na, nanay? Mam ah, mamaya.
Bababa. Bababa.
Ah, mamaya pa, mamaya. Okay, mamaya pa daw. Kuhain ko muna sa bahay yung damit, ha?
Ah.
Ah, sige, kuhain ko muna. Ito yung ano, damit, oh, bibigay ko kay nanay. So, ito, ano, damit, bigay ko kay nanay. Nay, ito damit na bigay, bigay sa'yo. Eh, ano mo, atan, kung kasya kay nanay, iganon mo lang siya kung kasya. Ano mo kay nanay kung kasya. Ah, malaki na, nay. Ano mo nga, atila. Yan, maganda, malaki.
Kasya?
Kasya? Yung isa, parang masikip ang isa eh. Ito, parang masikip. Ano mo nga, parang hindi kasya. Par parang hindi kasya sa'yo, nanay. Parang tingin ko, sana kasya. Tingin mo nga. Kasya rin.
Kasari?
Ah, kasya rin. Ah, maganda kasi bumabanat din po siya, ha? Pero yun ang, yan mo, ha?
Kasari?
Yan. Tapos padali lang yan siya malabahan, ha? Yan. Salamat, salamat, salamat. Ito si nanay. O, di ba? Ano yan? Punasan mo. Punasan mo yung ano, yung bibig ni nanay, punasan mo. Yan, binigyan ko na naman trabaho si Jonathan. Yan, ano, mag, ano na naman, ay nako. Pag ako, kailangan si nanay.
Hindi.
Siyempre, kailangan mo punasan yan. Ano bang pinangsusubo mo dyan?
Gatas? Wala kang gatas.
Okay. Yan, yan, yan. Tanggalan mo ng ano muta. Ibang punas, ibang punas mo. Mamaya, magtapon kang basura mamaya, ha?
Ito.
Bibigyan mo siyang pamunas. Pamunas binigay ko yun, oh. Tapos, tan, lahat ng basura, tan, itapon mo mamayang gabi, tan. Ha? Tapon mo mamayang gabi. Update kay nanay. Ayan, binilihan ko na siya ng pagkain. Tapos yung, ano, ulam. Tapos yung binili ko. Tapos yung kanin na, yung kanin sa bahay ko na lang kinuha kasi hindi sila nagsasaing. Madami po silang bigas. Ayaw lang po magsaing ni Jonathan, tamad masyado. Okay na yan. Ano yan, nata?
Ha?
Okay na. Lagyan mo siya ng ano, yung, bigyan mo si nanay ng, ano sa, yan, tissue. Tapos ilagay mo lang dito para pag halimbawa na may ano siya dito, ganyan. Pupunas ni nanay, ha? Ganyan. Okay. Tapos ngayon, habang wala kang ginagawa ngayon, yung mga ano nandyan sa lamisa ngayon, ganyan, ganyan, ilagay mo sa isang plastic at itapon na sa basurahan. Ha? Jo, ha? Yun lang naman ang ano dito sa bahay. Kailangan laging malinis kasi, malay mo, biglang pumunta sila dito si, ano, Ma'am L B Vlogs, tapos si Thinking Body. Oh, hello, Thinking Body, hello, Sir Ka Business. O, di ba? Malay mo, pumunta sila. O, di ba makikita nila malinis yung bahay? O, di ba, nanay? Ganun lang naman yun eh. O, di ba? Ganun lang.
Okay. O na.
Iba na kasi.
O, itap, iayos mo, linisan mo yan dyan, ha. Maayos naman dito, malinis naman dito sa kabila eh. Ayan, dito sa baba. Inayos din niya. Tapos dito sa ano,
Nililinis ko si Ardon.
sa C R nilinis mo rin.
Oh, minubusan.
Yung ano, yung itong nilabahan mo ito, tuyo na siya.
Malinis na yan. Oo, tuyo na.
Kailangan ilagay mo doon sa may ano, sa kama para i-cover, ano mo dito, dito ha.
Oo.
Para may cover siya. Tapos ito, tan, ilagay mo tan, o ilagay mo sa lagayan para hindi siya maano ng dumi.
Dito yan. Dito sa lalagyan. Oo.
Sige na, ilagay mo muna.
Ito.
O yan, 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 ilagay mo.
Dito yung mga labahan namin eh. Malinis na to.
Yan ang malinis. Ang labahan mo,
Wala pa.
wala pa. Na, naglaban na kasi si Jo, Jo.
Ito pa lang. Itong, ito pa lang baro ko.
Okay, okay.
Nilabahan ko.
Naligo ka na din. O, kailangan maligo ka kasi yun ang ano ng mga ano, maligo ka kasi para ano, Jonathan Bango T V.
Hindi, nagpalit lang ako.
Ganun yun, ha?
Para hindi na ako pumugi. Pag naligo ko.
Kailangan. O, nanay. Uuwi na muna ako, nanay.
Oo.
Ha?
Oo.
Uwi na muna ako sa, ha? Okay na, masaya ka na. Kasi dyan si Jo, ha? Okay na, sige na. Sige, magandang ano gabi sa ating lahat, ha? Mga kamiugo, kamiga. O, nandito po si Atan Jo. O, ayan.
Magandang gabi ho.
Ayan. Ano, Jo?
Magandang gabi po.
Hmm.
Sa nagmamahal po sa amin, magandang gabi.
So, maraming salamat po sa, sa nagmamahal. Love you, love you, love you. Ikaw, nanay. <laughs>
Ah, ano
Uh, <laughs> o, di ba?
Ngayon
Si nanay, o, di ba? Ano sabi na? Sabi, uh, sabi mo, salamat.
Wala. Salamat.
O, di ba? Salamat, salamat.